Welcome back mga kapuso. So katatapos lang ng work ko. So ang dami namin ginawang tinapay na mga isusupply sa mga grocery store dito. I think it's around six thousand pieces yung hinanda namin today.
Sa ngayon ay isang full-time job ang tinanggap ko. Dalawang oras na biyahe ito mula sa tinitirahan namin ni Missus
Hi mga kapuso, tapos na yung class namin and
L D R man sa Finland ang aming sitwasyon, alam kong hindi ito permanente at simula pa lang ito na magagandang bagay na mangyayari sa buhay namin.
Andito na kami sa promised land na binigay sa amin ng Lord. Pero naniniwala kami na He will take care sa aming dalawa. Hindi niya kami papabayaan kung ano man po yung mangyari. Life abroad is not a smooth sailing.
Mm.
Kaya dapat talaga kapag ka lumabas ka ng bansa, nag-decide ka na mag-abroad, kailangan bago ka palang uh, magsimula or umalis ng bansa, buo, buo na agad yung loob mo. Kasi paglabas mo talaga ng Pilipinas, hindi pwedeng worrier ka eh.
Dito sa Finland, kaya naming mabuhay ng simple at tahimik. May kapayapaan sa puso at isip.
Iba pa rin po talaga kapag katulong nyo po yung partner mo dito sa ibang bansa. And malaking bagay din po talaga sa amin, yung pinakamalaking baon po namin dito ay yung pananampalataya po namin sa ating Panginoon na naging sentro po talaga siya ng relasyon namin, na nagbibigay po talaga sa amin ng kapayapaan despite po ng mga negative din po na nangyayari minsan dito, na malaking tulong po talaga yung pagpapalakas din po sa amin ng Panginoon talaga.
Taon man ang bilangin para makamit namin ng husto ang aming mga pangarap, tiyak ko, hindi kami susuko at patuloy na magiging lakas namin ang isa't isa dahil nandito ang hinahanap ng puso namin.
Ako si Jerico sa Finland, isang global Pinoy. Maayos at payapang buhay ang hanap ng puso ko.